Good morning. Dito sa Netherlands. Sarado yung gas station. Walang maliguan. Balik tayo sa truck. Walang maliguan. Sarado. Pasko pa lang ngayon eh, twenty-five eh. Paano magka open yan? Sarado. Ilan mga truck dito? Dalawa, tatlo, apat, lima, walo, siyam, sampo, onse, dose. Tumatakbo pa oh. Merry Christmas, Netherlands! Ganda ng ano, bubong oh. Ilaw. Charger to dito eh. Saksakan. Basurahan. <laughs> Close! <laughs> Yan na, charger ng ano, kutsi. Pa-charge ka dyan oh. three hundred kilometer lang. Ayun oh. Ay, three hundred kilowatts. Charge ng kotse. Ah, may bayad oh. forty euro. forty euro bayaran oh. Start session. Hmm. Bayad sa ano. Pa-charge ng kotse. Yung Tesla. Daming Tesla dito eh. Palong na. Ah, dito sirado rin eh. Walang C R. Ay, walang ano. Liguan. Walang liguan. Dito kaya? Meron kaya dito? Sa restaurant. Sirado din dito. Ilan lang kami oh. Kunti lang kami. Ito yung akin oh. Yan ang akin. Kuy mix. Mix kuy. Kuy, kuy, kuy. Hoptrans. Hoptrans oh. Wala din dito. Sirado. Pasko ngayon eh. Saan kaya entrance? Pasok daw tayo sa loob. Ah, may ano din dito. Car. Car charger. Car charger oh. Magkano bayad? Type two. Hmm, car charger oh.
Wala rin dito, sirado. Saan ang daan? Ang kabila. Restaurant. Sirado ang restaurant. Doon kaya oh. Ay, mga bahay niya. Restaurant din yata yun. Restaurant din yan oh. Sa dulo. Basurahan. Buti pa yung uwak. Nalipad. Balik tayo sa truck. Walang maliguan. Walang maliguan. Walang maliguan. Walang maliguan. Dito tayo magpasko. Dito tayo nagpasko sa Netherlands. Sa parking. <clears throat> Balik na tayo. Kasi wala namang ano eh. Siradong gas station eh. Bukas tayo maligo. Ah. Ah, thank you, thank you. Sirado eh. Wala tayong magawa dyan. Ah, bukas tayo maligo. Ah, lamig. Bye-bye. Lamig sa labas. Ah.